I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Interruptor relay, pero ang tunog niya, pop-up dal. Pwede pala yun. Pakinggan natin. Okay. Ayan, uh, isang magandang araw ulit dyan sa lahat ng mga ka-D I Y natin dyan, uh, especially sa mga beginners, ano. Ayan, nandito tayo sa kahabaan ng C six. Ayan. At yun, kaya tayo nandito kasi magbibigay tayo ng isang mabilis na tutorial ng mga ka-D I Y kung paano ba magkabit uh, sa ating mga motorsiklo o kaya sa ating mga e-bike ng uh, tinatawag na interruptor relay. So, ganito kasi itsura nun mga ka-D I Y. Yung interruptor relay ay meron lang ganito lang siya, meron siyang red, may black, tapos yung kabila ay yellow yellow. So ito yung kinakabit sa busina para mag-iba yung kanyang tunog. So ayan, basically ganito yung tunog ng ating uh, normal na busina, no? So ito yung busina natin. Ito yung ating pindutan. So normal lang kasi yung tunog niya. So ganun lang siya, no? Yung parang diretso lang yung kanyang tunog. Pero pag kinabitan mo kasi siya ng interruptor, magbabago kasi yung tunog niya. And then paano ba ito kinakabit mga ka-D I Y? And then ito pa yung pinamaganda rito, meron tayong gagawin dito twist. Kasi yung tinatawag na uso ngayon yung pop-up dal. Okay? So gagawin natin yun dito. At yan, simulan na natin ikabit mga ka-D I Y. Plug and play lang to, napakabilis lang. Ito yung ating uh, tinatawag na normal na busina. So yan, oh. Meron kasi siyang uh, dito, no, yung saksakan, dalawa yan eh. Ayan. So meron siyang normal na saksakan dito, dalawa. Ang gagawin mo lang dyan, tatanggalin mo lang din yun. Ayan, tatanggalin mo lang yung dalawang wire. Oh, tapos may matitira dito ang dalawa, oh, para sa busina. Yan. Ang gagawin mo lang, itong uh, binunot mo, isasaksak mo lang tong uh, yung red at saka yung black. So saksak ko lang na isang mabilis, ano. At yan, nasaksak na natin mga ka-D I Y, no? Red to red and black to black lang. So ganyan lang yung nangyari dyan, no? Samantalang itong natitira ngayon, yung dalawang dilaw, yan naman ngayon yung isasaksak mo dito ngayon sa ating busina. Kahit ano pa itsura ng busina mo. So sasaksak mo lang yan. Uh, wala yung polarity kahit magkabaliktaran niya mga ka-D I Y. Yan. Okay, nakaganyan lang, no? Ganyan lang muna natin siya. Yan. Ang magiging tunog ngayon yan mga ka-D I Y, ganito na magiging tunog niyan pag pinindot natin dito. So yun, kung napansin nyo mga ka-D I Y, yung tunog niya, no, dire-diretso na lang siya. <laughs> Dire-diretso na para bang ano, Armalite, ano, ulitin natin.
Okay, so yun yung naging tunog niya mga ka-D I Y. Ngayon, paano ba natin siya gagawing pop-up dal, no? Ang gagawin natin, lalaruin lang kasi natin yan dito mga ka-D I Y. So, pindot-pindutin mo lang siya, laruin mo lang siya, nasa sa inyo na kung paano mo lalaruin, pero practice lang niya mga ka-D I Y. So, ganito mangyayari dyan sa tunog niya, no? So, okay, so yung mga ka-D I Y, nakita mo, naging pop-up dal na yung kanyang tunog. Okay, so ganun lang ay naging tunog niya mga ka-D I Y. Kasi yung ano kasi, yung isa kasi na device na ang tawag kasi doon ay nine three plus, ayan, ganyan, music. Ano yan? Ah, ang tunog niyan dose. So marami siyang tunog, pwede siyang may selector siya. So doon mo maano yung, ah, sikat na pop-up dal. Samantalang, ah, ang presyo naman niya kakaiba kasi mga three hundred plus kasi ang presyo niya hanggang four hundred. Samantalang itong, ah, relay, eh, twenty-eight pesos lang hanggang thirty plus lang makakabili ka na. So ikaw na lang talaga yung maglalaro mga ka-D I Y. Ah, kung paano mo siya lalaruin. Kung okay sa inyo yun, at least makakamura kayo, no? Yan. Okay, ayun, hanggang doon na lang mga ka-D I Y. Ah, maraming salamat sa panonood. Ah, isang mabilisan lang yan. Thank you, thank you.